twelve Hours Kalayaan Cup, isang karera ng mga kotse na kung saan ginaganap taon-taon sa Clark International Speedway, Angeles City, Pampanga. Na sinalihan ng iba't ibang klaseng manufacture class ng sasakyan upang ipakita ang tatag at kalidad nito, pati na rin na nagmamaneho. Gaya na lang ang pagsali ng pamilya Pastor sa nasabing event racing at inaalay para kay Enzo. Iginagalang anya nila ang kanilang kapatid na si Enzo Pastor na siguradong nagbabantay sa kanila buhat sa langit. Bilang paggunita sa ikalabing isang taong death anniversary ay parehong araw din ng kalayaan ng Pilipinas, ikalabing dalawa ng Hunyo, kaya inaalay niya ang karerang ito kay Enzo.
It is a legacy. I'm so happy that he put it, put our name in the racing industry for the Philippines. He's well known.
They're all doing good. Like, first time magkakasama sila.
Don Pastor na nagsilbing timon naman ng Pastor Legacy Team. Kaya naman sa bawat pagbalik ng sasakyan, sinisigurado nito na maayos at kondisyon bago bumalik sa racetrack.
Tulong ako dun sa family. Three generations eh. So kahit paano, I was part of the, I did a lot of, uh, a lot of uh, contribution to the team. Set up the car right, made sure everything's one hundred percent condition. I repacked all the, the bearings, the brakes, the suspension, the engine tune, the interior, the cage, the safety, everything. Made sure that I'll make sure that my generation will last. No, until now, my father's been racing for forty-eight years, so I'm glad that he was able to finish the six hours. Target talaga is to win and then to finish. Make sure no hiccups. Matibay naman yung car build namin sa, sa Raceform and Mech, no, with the collaboration with Iron Man. So let's see, let's see where it brings us.
Kaya naman sa ginanap na twelve Hours Kalayaan Cup, handa si Marco at ang kanyang pinsan na si Dino na ipagpatuloy ang landas ng karera ni Enzo, ang kanilang uncle, at balang araw ay makamit ang tagumpay sa karera ng kotse at mapasama sa F one grid balang araw at maging tanyag o makilala sa watawat ng Pilipinas.
I really learned, I really improved on myself, and now I can just push myself further.
Si Marco ay sumalang sa six hours lap katuwang ang ama na si Carlo Pastor na naging champion sa karera ng mga kotse at ang lolo nito na nagtatag ng apelyido at kilala rin bilang veteranong karerista sa Pilipinas. Ang magulang na si Bernadette Pastor o Berna, ina ni Marco, ay todo suporta ito.
Ko, Very promising, um, very inspiring. Gusto namin bilang magulang na ma-experience niya yung nagsi-cellphone, nag-gaming, nagsa-social media. In-encourage namin siya noon dahil sixteen years old lang siya eh. So, kailangan lahat yun ma-experience niya na ma-enjoy niya talaga. So, kung gusto niya talaga magkarera, nasa puso niya. Di, you know, yung katulad ng anak namin ni Tom Junior, um, hindi siya nag-racing school. So, lahat ng natututunan niya ngayon, first time.
Three teammates sa anim na oras na endurance race na ito. Unang beses na mangyari sa kasaysayan ng auto racing.
Excited! First time. Uh, first time ng anak ko rin. First time ng Tom Pas, um, ni Tom Pastor Senior, Tom Pastor Junior, tsaka ni Marco. So, yung lolo, yung tatay, tsaka yung anak.
That my first race is with my uh, Lolo and
Napakasaysayan at kung anong legacy na itinanim ng pamilya Pastor sa larangan ng karera ng sasakyan. Ito ang pangarap at legacy kung kaya't tinawag nila ang kanilang koponan Pastor Legacy Racing. Ako, si Buboy Patriarca, nagbabalita.